Isa ba yan?
Ah. Thank you po. Ayan, merienda. Hindi mo na madadala yung kahoy.
Kaya po yan.
Ha? Kaya malapit naman tayo. Mga buddy, bumili kasi kami ng kahoy.
Malamig po. Ang init.
Pawak lang ako.
Kaya pa naman po, makakuha sa akong kamay.
Kaya mo pa? Sige, malapit naman na tayo. Yan lang tayo. Lang. Kita. Op. Tandaan. Init ng pwet.
Init ah.
Ah. Yan na. Yan, malapit naman tayo. Diba?
What?
<laughs> Wala kasi yung sasakyan ko mga buddy, sira. Kaya motor lang kami ni Kuya John.
Kaya po parang
Wala pang pampagawa mga buddy. Sira.
nasira po.
Oo. Eh, gagamitin pa naman sa ano, mahal na araw.
Ah.
So, yun. Tsaka ang init ng panahon. Pupunta dapat ako dito kahapon. Ang problema, sobrang lakas ulan.
Umulan nga po.
Diba ang lakas, diba?
Oo. Biglang nga baga po.
Biglang ano, na ang delikado pa naman yung ganun. Nung mainit tapos biglang ulan ng malakas.
Oo nga.
Ayun.
Sintomas pa na
Lagnatin ka talaga dun. Trangkaso. Sabi dapat may sausawan tayo. Hindi, lagay mo muna dyan. Nay?
Darating lang.
Opo. Galing daw kayo kagabi sa bahay? Sakto, nandito ako.
Ay, may plato. Wala pang plato. Dito yata daw may plato. Lagyan mo. Mahugas na.
Magsaing ka na lang. Gusto kung gusto mong ulamin yan. Ito, lagay mo dito. Oh.
Ulam namin.
Ayan. Yan. Merienda. Yan, para huwag ka magkape na. Yung init-init.
Inaano ko. Pero body
Diyan, diyan, yan. Kain ka din.
nainitan po eh.
Kain tayo mga buddy. Sarap po. Mga minamahal naming OFW. <laughs> Ayan. So, ano tayo? Toge. Ano tawag doon?
Paborito natin kainin po, lumpia.
Lumpiang toge. Lumpiang toge.
Lumpia toge po.
Merienda namin. Tsaka turon. Ayan.
Kunat-kunat pa po.
Sasawa, no?
Ay mga ano.
Masarap pa ito na habang mainit kasi pag hindi na mainit, makunat na yan. Bigyan mo si nanay.
Lalagyan mo sa baso.
Maluto po mga kabady. Masarap. Pero pag makunat na po,
Bigyan mo si nanay.
ano na.
Pangit na yung pag makunat.
Ano na po sa bunganga. Kaya masarap po sa lumpia pag bagong luto.
Sarap mga buddy. Merienda lang kami. Sasawan.
Pero titiran kita ng palamig. Wala ka na yatang palamig.
Tama din yung inumin tsaka lutuan. Di maliwalas pa tignan.
Ay, asaan na? Asan? Baka ulam to, ulam to.
Pwede.
Naman pala eh, mamaya wala akong Ulam na yan.
So gagawin ko muna itong ano mga buddy, yung pintuan. Kasi yung gumawa ng bahay ni nanay, di na binalikan yung pintuan eh. <laughs>
Bakit? Nakalimutan?
Kalimutan na, may gawa na sila. Kaya ako na lang. So yun mga buddy, si Kuya John muna ang pinaglalagari ko. So ito na yung ginawa kong frame niya mga buddy. Ayan, maliit lang naman yung pintuan nila nanay. So ayan, sakto na yan mga buddy.
Tatalbog na ako dito ah.
Nay, di ka na makakalabas dyan. Aha.
Maganda kasi dito, malambot ang upuan eh.
Wow. So, ayan. Banat ko dyan. Sige, kaya mo yan. Sundan mo lang yung guhit.
Yeah.
<laughs> Yan. Sige, kaya mo yan. Apakan mo yan ko dyan. Apakan mo yan. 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 Yan.
Yeah.
Lapit na yan. Yan na lang. Usod mo yung upuan kaya ko dyan para di mahirap. Guhit lang ang guhit. Yan, diretso na yan. Konti na lang. Ayan na. <laughs> Ha! Oh, ha? Sige, tayo mo muna ito kaya dyan. Tayo mo.
Yeah.
Yan. Sa gilid muna.
Ayoko mag-brown kasi lalo kang naging aso.
Magiging? Alright. Lagyan natin yung ginawa natin frame. Lagyan mo muna dyan. O dyan o. Hawakan mo dyan. Sakto kaya. Hop. Sige. Patong mo. Alright. Ah, lupit ng pintuan ni Nanay Gina ba? Pako na natin. Alright. Ikaw na kaya dyan ang pagpakuin ko. Gilid-gilid lang. Gilid mo pa. Gilid mo pa. Yan. Yan. Para matuto ka. Sige.
Yan. Ang hawak ng martilyo, medyo gitna mo, wag sa dulo kasi walang pwersa. Yan, ganyan. Sige pa, usod mo pa. Sige pa. Yan. Alright, diba? Paikot. Ah, layo na ata dyan ah. Oh, sige, kaya pa. Unahin mo muna doon sa dulo. Pakuan. Yan, dyan mo muna unahin. Para maglapat siya. Sige, okay lang yan. Dahan-dahan kamay mo ha. Sige, kaya mo yan. Yan, hawakan mo. Yan. Hop. Naiusid natin dito. Yan. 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 Usod na, pag ganun na, pag ganun.
Dito na po.
Yan. Di ba? Ang ganda ng ano mo. Pintuan mo. Parang binili. Na, parang binili yung pintuan mo. Pero kami lang gumawa. <laughs> Kita mo.
Kami naman po pala eh.
Yung kahoy. Yung kahoy binili. Eh, ano mo ko yan, lagyan mo ng ano sa ilalim.
Also.
Oh, yan, yan, yan. Para matigas. Ah, di tamaan. Yan. Sige. Diba? Marunong na si Kuya yan, pwede na mag-asawa. <laughs>
Angal po ako dyan.
Ikaw ba may birthday ngayon?
Hindi, yan.
Sino?
Ah.
January 19 po ako.
Sino yung may birthday ngayon?
Ah, dyan na.
Eman, yung anak ko. Malapit pa lang, bukas pa yung birthday niya.
Ah, bukas pa.
Ah, bukas.
Hinapan kita kasi ni Eman eh. Kala ko
Tignan mo ko yung kamay mo, baka mapukpok mo. Yan.
You know?
Bilis. Mabilis ang gawa lang.
May nahabol pong oras.
Ha? Nahabol ako ng mga chicks.
<laughs> Oh, baka madali ni Kuya oh. <laughs>
Walang kalso.
Para makita mo naman ngayon yung diretsong pako sa gitna. Yung pinagpakuan dito sa gilid, gitna mo dyan din. Okay na? Ang gitna mo yung pako. Ay yung tali.
Yeah.
Itama mo doon sa pako. Yan, okay na yan. Gitna mo lang.
Apa.
Yan. Ano naman sa akin, gitna. Oh, yan gitna niya. Saan ang gitna niya? Yan. Ayan gitna. Ayan. Pukpukin mo kung tunay na nandyan. Diba? <laughs> Kuha.
Tama po.
Right. Yan na.
Alright.
Hawaki.
<laughs>
Babawasan natin yung gilid.
Alright.
Ay, ito pa pala.
Wow. Okay na.
Deliver na.
Na.
Tapos, lalagyan pa po ng isang plywood.
Hindi na, sayang.
<laughs> Okay na po yan?
Oo, hindi natin i-double yan. Yung kabila niya, yan ang kabila niya. Mga buddy, aha. Oh, di ba? Sa'yo eh.
Okay na.
Hindi natin i-double para may lagayan kayo ng sabitan-sabitan ba? Ba? Yung binili natin bisagra. Yan mga buddy, para maging ano yung nanay, pintuan. Ilagay ko din ng allowance mga buddy para may anuhan ng hangin.
Bisagra po. Ito po.
Yan. Alright. Alright mga buddy. So sarado mo nga ate kuya dyan. Ah! May awang na siya konti kasi hindi ano eh. Hindi siya pantay. Oh, bukas. Alright, hanggang saan? Yun. Oh, di ba?
Diba? Ang ganda po.
Pwede mo na lagyan ng mga poster. Ayos. So, ayan mga buddy. Yan yung mga gamit na kuya dyan. So, malinis kuya dyan. Walang kalat.
What?
Oh, ayun.
Gawa agad.
Gawa agad na eh. Gano'n ako kabilis. Yan, patuyin mo yan kuya dyan. Sampay mo din para ano. Oh, di ba? Patuyin mo.
Lalagyan mo bigas, oh.
Ah, nagsasaing na si nanay. Inabala ko si nanay mga buddy. Dito muna sila kasi gumawa ako man.
Ay, kaya.
So ito, lalagyan na lang ganyan. Aha. Pasok muna ako ha. Ano, may form na si nanay oh.
Ka muna.
Ay.
Kaya ka naman.
Oh.
Tulog kaya?
Tulog na daw ako mga buddy. Yeah. Tulog na ako nay.
Oo. Dito.
Ang ganda ng unan niyo, lambot oh. Lambot. Ikaw ko dito ko dyan, dito ka.
Oo.
Oh, masarap patulog dyan eh. Ilan sinasaing mo na, pag dalawa lang kayo ni dyan?
Hanggang gabi po.
Hanggang gabi na yan. No, tama yun, para isang luto na. Lagyan mo na lang ng ano ko dyan. Tali.
May butas na dito.
Ano yan? Pako?
May butas.
Nabutas? Pero hindi naman mainit dito kasi may ano,
Oo, ang ganda na po niya, no?
may kisame siya na ganyan, hindi siya mainit.
Pasaway eh.
Mm.
Yan, pwede mo na itali. Ito pala. Yan.
Hmm?
Yan, pwede.
Silentas po ito eh.
Ha?
Silentas.
Ano yun? Sirentas? Ano yung sirentas na yun?
Bigyan ka po sana ni Ate Emily ng saging eh.
Ganyan lang kami, oh.
Oh. Ayan, dalawa na kayo dyan. Tingin.
Hanggang gabi na yun.
Hanggang gabi na yan. Ang ganda ng bigas nyo ah.
Sa Ate Emily po bumili niyan eh.
Ang ganda.
Ay.
Oo, maganda yung pag ano.
Hindi, dalawa sila yung sa kanya iba rin, kay Henry iba rin.
Pero pinaghalo nyo na. Yung anong nabili. Pero para sa naman bigas yan eh.
Dito lang nilagay, pareho.
Damihan mo ng ano na, tubig para yung am.
Ay, hindi ako umiinom nun.
<laughs> Hindi kayo umiinom ng am.
Ano doon nahulog kaya?
May halaman pa kayo. Totoong halaman to?
Hindi po.
Ay, hindi. Pero maganda siya may ganyan.
Ama.
Okay na mga buddy. Tapos yan, naglagay si Kuya dyan ng sabitan niya ng ano, mga jacket at uniform. Ayos. Tapos dito sa sahig. Alright. Malinis pa rin. Ganyan na. Laging malinis ko dyan ha. Nanay Gina, pag ano talaga, pag sarili ni Nanay Gina, maayos eh. Nanay.
Oo naman. Marunong naman ako maglinis ng bahay.
Pag sarili mo. <laughs> Ay, parang delikado man yan, may kutsilyo naman dyan.
Yan lang pa yan.
Para alam mo kung saan mo kukunin.
Tigas.
Alright.
Ano yung na po ito?
Lalagyan mo na lang dyan ng pako, no?
Pako po.
Oh, pakuan mo na lang dyan. Alright. Okay na. May pintura pa dyan kanya brown, di ba?
Hmm?
Ubos na yung pintura?
Nasaan po na yung pintura mo? Binigay mo na.
Yung green, ubos na?
Binigay na po.
Ha?
Binigay.
Kanino?
May humingi eh.
Ng pintura?
Konti na lang po yan.
Ah.
Yung ano ni ano, biyena ni Tete.
Ah. Ay, napintura naman na pala yun. Okay na yan. Napintura naman na pala yung likod eh.
Pininturahan ko pa yan, oh.
Ikaw nagpintura niyan?
Oo, pati dito.
Oo. Kasi ito mga buddy, mabubulok kasi yan pag hindi napinturahan.
Tapos na naman eh, yung pintura.
Oo, tapos naman na.
Pag naano mo lang.
Okay na, kala ko di pa napintura.
Yung doon sa kabila, hindi.
Hindi kasi dudugtungan pa kasi yan dyan. Pa kabila doon pa. Kila ko teteng kaya hindi na natin pipinturahan. Ito lang. Kasi hindi naman mababasa yung loob niyan. Kaya loob yung pinturahan natin.
Tago na po daw doon.
Oo. Hindi na mababasa. Ito kasi may tendency mabasa kaya pinapinturahan ko mga buddy para hindi siya mabulok. Alright. Na. Yung mga basta yung mga gamit nyo, doon nyo lagay, may lagay naman ng gamit doon na.
Hmm.
Baka ito mga dyan, oh. Ito, timba mo. Doon mo ilagay sa gilid. Yan. Para pag matulog kayo, yan. Para pag matulog kayo, maluwag. Yan, dyan. Di ba? May mga patukan kayo. Diyan sa gilid. Oho, hindi mo mababasa yan eh.
Pambukas pa ng delata.
Lagay mo yan sa gilid. Lagay ka na ng mga pako dyan, no? Tapos i-ano mo dyan, i-sabit-sabit mo.
Alright. Malakas ba yung solar niyo?
Opo. Malakas naman.
Sige nga.
Asa naman yung remote?
Ayun oh. Pero ano naman yan, hanggang magdamag, umabot.
Opo.
No? Pag umaraw na, kusa na siyang namamatay, di ba? Tapos nag-charge na siya.
Tapos pag mga alas 6 o ano, alas 7, nagbubukas na. Kusa.
Oo. Oh, ayos. Nang gabi, basta madilim na, nagbubukas. O, yung auto mo lang, ganyan din sa amin.
Basta madilim. Automatic po.
Ganyan din yung gamit namin na yun, ano, solar.
Maganda po yan.
So,
Malakas po naman, malakas po na yun.
ayun, ayusin natin yung tsaka yung sa tubig na lang. Yung bibiling kong hose.
Sobrang init pa naman po. Sobrang init pa naman.
Oh, bilis niyang ma full charge. Alright. So, yun mga buddy. At least pag umaalis sila, kung may pupuntahan, may i-lock nila. Kasi baka pasukan ng mga daga ba or mga pusa, aso. Pag may mga groceries sila o kaya daga, ngat-ngatin ng daga, eh, sayang. Kaya ilagyan natin ng maayos-ayos na pinto. Sana pwede daw dyan para mas mahangin, lagyan ng ano.
Maganda pala.
Pwede pala, lagyan natin ng
Inutusan kami dyan eh, dito, pag tanghali, ganyan. Ito naman, papausukan daw to. Para madali siyang
maganda.
Lumaki.
anihin.
Lagyan natin ng ano na, ipapagpapag.
Aanihin yan eh.
Tsaka maliit pa namumunga na, masipag tumamunga.
Maganda yan, kalabaw yan eh.
Kalabaw nga na. Yung sa amin kasi may kabayo eh.
Hindi pa nagbubunga?
<laughs> Indian.
Marami kasi Indian. Kaya iyan, mas maano yan, maganda.
O sa amin, sa probinsya, Indian mango, ang dami.
Maganda daw.
Hindi po ako nakakat doon.
Mas maasim yan eh.
Gusto mo sumama sa akin?
Vitamin.
May gusto na naman sumama oh.
May antik ko na.
Kasi di pa kayo pwede eh.
Ah. Siyempre, pamilya mo unahin mo.
Hindi, pwede ko kasama pero pag ano, tapos na ng mahal na araw. Kasi dito muna kayo magbantay, di ba?
Opo.
May gagawin kami daw sa Sabado.
Mahal pa naman po yung mga ano, panabong.
Oh. Oo, mahal yan. Maingay na eh.
<laughs>
Pumunta ka pala din kagabi. Wala pa ako kagabi.
Hindi, tinatanong kasi namin, hindi namin alam ang ano mo, pagbalik mo, tinatanong ka ni Ate Emily kasi bibigyan ka ng saging na bulok na, hindi ka pa bumalik.
Oo. Ay, sayang naman mga sayang, saging.
Sayang po.
Kaya sayang daw saging.
Kuya Buddy, sayang yun.
Eh,
Nainog na kasi, nainog na.
nahinog na. Ay, yung tinanggal natin dito?
Kaya, oo.
Ay, ito mga buddy, yung tinanggal natin, no? Yung saging na yan. Nahinog na.
Nainog na. Kaya, nabulok.
Ay, okay lang.
Huwag mo ano yun yan dyan, na ano.
Ay, salamat kay Ate Emily. Okay lang yun.
Tagabantay lang tayo.
<laughs> Hindi, yung pinutol natin dito, oh. Yung gumagawa ng bahay, yun yung nahinog pala. Ang dami nun.
Isang ano po yun, sana eh. Isang ano, bibigay sa'yo.
Isang piling.
Oo.
Oh, ang galing. Pero okay lang yun. Thank you, thank you. Pero yun mga buddy, kailangan ulit natin sumideline para mabuhay ang ating mga pamilya. Dami na, no? Siyempre para si nanay, may ano din pang kape.
Huwag ka na kasing magkabit. <laughs> Ay,
<laughs>
<laughs> Hindi pa totoo yun.
<laughs>
<laughs> Nabigla ako.
Ano
Yan. Pwede pa kilig, ano mo muna to, dadaan sila kuya mo.
Anong magkabit? Ay, nanay ito. Ikaw nanay ah.
Mabigat yung
Ay, ba't ikaw dyan?
Ba't ka ba nasabi?
Iyari ka kay misis ko ah.
Kasi itong mga to eh. <chuckles>
May kabit daw ako, Eteng eh. Paano ba yan? May kabit daw ako. Pambira si nanay oh. Binuking ako. <laughs>
Hindi pala totoo yun, nadulas lang yung
Okay, siya.
Sino ba yun? Hindi ko nga alam sino ba yun.
Oh. Uwi na ako eh. Binubuking ako ni nanay. May kabit daw ako eh. Patay tayo dyan.
Ikaw nagsabi kasi, sabi mo, punta ka sa kaano mo.
Sa mga pamilya.
Pinisit mo yung salita mo, akala ko.
<laughs> Ay, mga buddy, ang ganda ng gawa ni Kuya Teteng oh. Ano na nila. Ready for deliver na.
Muna natin.
Oo. Kuya dyan, ayusin mo yung mga kahoy. Baka maano sila madulas. Alright, so okay na rin yung pinto ni nanay. So nay, una ako. Baka mabuking pa ako sa mga sinasabi ng nanay. Nay ha?
Ikaw nag-umpisa eh.
Mababuking ka na nga eh.
<chuckles> Yeah, sorry po.
Mabuking tuloy ako. Kuya dyan.
Hindi ko ano.
Bili na lang kayo ng ano,
Ang sipag kasi ng mga tao dito, oh.
bili ka ng ulam.
Nakaano ng dila.
Pabili ka na ng ulam na ha.
Kadilat. Oh, sige.
Tapos yun. Basta pag wala, takbo kayo sa bahay ha.
Ha?
Ingat ka dyan. Ingat.
Ay.
Bye-bye ha.
Sama na po kita.
Okay, hatid ako ni Kuya dyan sa labas. Nanay, bye-bye.
Ito lang ako. May binabantayan kasi.
Baka. Oo. Tapos pag tapos, pasok nyo din sa loob.
Ang ano ito.
Yung ano, kalan. Alright. Ayan si Kuya dyan oh.
Gaan lang pala po nito eh.
Ha?
Gaan lang.
Kaya mo ba?
Alin?
Try mo?
Ha?
Subukan mo?
Hindi ako marunong.
Sige. Marunong ka magbike, di ba?
Oo.
Sige. Ano mo? Sakay ka.
Ano lang po ito?
Sakay ka.
Pipiit lang?
Oo, sakay ka. Ito, preno. Huwag mong bigaganunin. Dahan-dahan lang. Control ha.
Oo po.
Ah, punta ka doon. Huwag ka mambabangga ha. Ah.
Delikado.
Ito ang tenga.
Subukan natin kung kaya ni Kuya dyan. Bagal lang. Matangkad ka naman eh. Yung paa mo, pwede mo namang i-ano eh. Kung matutumba ka, di ba? Ah, sige. Pihit mong ganun isa.
Ito ba?
Oh. Oh, bitaw. Oh, dahan-dahan lang ha. Wag, ang kamay, wag diyan. Ganyan dapat.
Oo.
Para hindi mo siya maganon.
Para hindi pa matodo?
Oh, nakapreno ka ha. Oh. Try mo nga. Oh, wag mo muna ano yung paa mo. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Kaya mo? Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang yung pagbirit. Kaya mo ba?
Oo.
Oo. Oo. Yung paa mo, wag mo muna isasampa yung paa mo.
Ganito lang.
Ganyan ka muna. Alalay mo lang muna sa baba. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Nakapreno ka ba?
Dahil bata oh.
Nakapreno ka ba?
Opo.
O sige, wag kang bitawan yung preno, dahan-dahan. O, wag mo isasampa, wag mo muna isasampa, alalay ka lang.
Oh, wag mong lalaruin masyado, okay. Wag mo na pihitin doon. Okay. Sige. Sige. Wag mo sasampa muna, alalay lang. Hayaan mo lang, alalay ka lang, okay. Ito. Oo, dandahan. Alalay mo lang. Wag mo sasampa. Ayan na, marunong na. Oh, balik ka na, balik, balik. Ayan na, <laughs> ayan. Tinesting ni Kuya John yung motor ko. Ayan. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Huwag mo nang igaganon kasi pababa naman. Ayan. Alalay lang sa preno. Alalay lang sa preno. Ah, sige. Suot mo. Yan na. Marunong si Kuya John kasi marunong siya magbike mga buddy. Kamuday lang tuturuan magmotor. Alright. Ano? Anong feeling? Anong feeling?
Kabisado na.
Ah, preno.
<laughs> Ah.
Aha. Dahan-dahan lang.
Right.
Ah, di ba? Anong feeling? Ayos.
Grabe, nakakaba <laughs> muna.
Madali lang. <laughs> Nakakabahan.
Pero okay na po.
Yan pag ano, turuan kita ha. Maganda pag nasa probinsya, no?
Ganyan lang po pala yun.
Hmm. Ah, nako.
Sige po, ingat po kaya.
Oh, bye-bye, bye-bye. Bye-bye.
Ingat po kaya lagi.
Oo, sige.
Ingat po kayo doon.
Oo, ingat ka. So, yun mga buddy, <laughs> marunong si Kuya John magmotor. Ayan, kasi kung hindi natin tuturuan, kung hindi natin bibitawan mga buddy, pagkakatiwalaan sa mga maliliit na bagay na kanyan, katulad sa paggamit sa motor, kung hindi natin siya bibitawan, hindi siya matututo. Kung hindi natin siya pagtitiwalaan. Ganun din kasi ako mga buddy nung nag-aaral magmaneho. Kaya shoutout sa kaibigan kong si Boss Maki. Hindi ako matutong magmaneho mga buddy kung hindi niya pinagkatiwala sa akin yung sasakyan niya.
Kasi bibihira yung mag-aaral kang magmaneho at naipagkakatiwala sa iyo yung sasakyan mga buddy. Bibihira yun. Kaya yun yung nangyari. Binigay niya sa akin yung ano, tiwala niya para maano ko siya, masubukan ko magmaneho sa sasakyan niya. At yun nga, ayun, natuto naman tayo. Kaya malaking bagay yung ano, tinulong niya sa akin, yung tiwala na binigay niya. Ayan, tayo, bili ulit tayo ng turon. Ay ano, yung lumpia kasi masarap mga buddy. Te, wala na lumpia, te? Ay, sayang. Sarap pa naman. Ubos na mga buddy. Ubos na ang lumpia. So, yun, uwi na tayo mga buddy. At dinala na natin sila nanay kasi ilang araw din akong nabisi gawa ng dami nating nasikaso mga buddy. Katrangkaso pa ako. Kaya syempre hindi naman natin sila makakalimutan mga buddy. Kaya ayun, pasyalan natin at okay na sila. Maayos yung kalagayan nila, nakangitiin sila, maliwalas yung mukha. Kaya nakakatuwa mga buddy. Sana tuloy-tuloy na yung ano nila, pagbabago. At yun nga, mag-isip na lang tayo ng pwedeng hanap buhay para sa kanila. Si Kuya Jan kasi mga buddy nagsasabi sa akin na papasok daw siya sa talyer. Pero ano mga buddy, mga bisikleta. Gagawa ng mga bisikleta. Sabi ko basta kaya niya, eh, makagain siya ng experience, sige lang. Hindi natin siya pagbabawalan. Alright mga buddy, yun na muna tayo. Salamat po at mission na ulit tayo mga buddy. Mission accomplished na tayo at kahapon ulit tayo ng mamimisyon. Abangan nyo mga buddy kasi uwi po kami ng probinsya. At tignan natin kung may mga matulungan ulit tayo doon ng mga kababayan natin. Salamat po. Sana wala. Patuloy niyo po ako suportahan mga buddy. Salamat. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta po. At asahan nyo hindi ko po sasayangin yung ano, suporta na binibigay niyo sa akin. Alright.